May tanong po ako sa mga kababayan natin. Sino po dito ang taga Marikina? Pwede ba tayo mag-usap? Pwede ko ba kayong kausapin? Sa mga taga Marikina po. Taga Marikina po kayo, di ba? Tama? Opo. Kung kayo po'y taga Marikina, baka isa po kayo dito. Mga kababayan ko. Alam niyo po, kung maglalagay po ako ng isang kongresista sa Marikina, ang pipiliin ko, yung may kalidad, yung may quality, yung kaya kayo ipaglaban. Kung maglalagay ako ng isang kongresista, lalong-lalo sa Marikina, iisipin ko yung kapakanan ng taong bayan, mga kababayan ko. At kung maglalagay din ako ng isang kongresista sa Marikina, sisiguraduhin ko na bibigyan kayo ng tamang trato. At sisiguraduhin ko rin na kung maglalagay kayo ng isang kongresista sa Marikina, sisiguraduhin ko rin na may talino. Walang bahid korupsyon, hindi magnanakaw na tao. Hindi nasangkot sa milyong-milyong pondo na inilalagay sa maling alokasyon. Dahil kung maglalagay man ako ng isang kongresista sa Marikina, sisiguraduhin ko, mga kababayan, na ang pondo at pera ng bawat sentimo ng mga Marikenyo dapat nasa bulsa ng taong bayan, hindi sa bulsa ng mga tumatakbong kongresman. Iisipin nyo palagi, mga taga Marikina, ang kapakanan, ang pondo ng pera ng taong bayan, hindi ginagamit sa pang-maintenance ng mga city hall. Hindi rin ginagamit sa pambili ng mga surplus material. Hindi rin ginagamit yung pondo ng PhilHealth sa mga wala namang bagay at walang kakwenta-kwenta na pinaglaanan. Kung maglalagay man ako ng isang kongresista sa loob ng Marikina, I'll make sure na kilala mo na lumaban para sa Pilipino. Mga kapatid, mga kababayan, ako po ay nagsasalita sa inyo in behalf of my 300,000, 300,000, 5,000, 300,000, 5,000 subscribers. Sa mga taga Marikina, Nais ko pong ilagay at hingi-hingi sa inyong tulong. Tulungan niyo po sa pagkakongresista si Koko Pimentel. Hindi kayo pagnanakawan yan. Hindi kayo lolokohin yan. Magseserbisyo ng tapat sa Kongreso yan. Mula sa pagiging senador, nakilala natin yan na may puso, husay at dangal. Noon pa man hanggang ngayon mga kababayan ko, naninindigan yan sa tama. Mga kapatid, mga kababayan ko, ayoko sa magnanakaw, ayoko sa kurap, gusto ko sa tamang tao para sa mga Marikenyo. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko, para sa distrikto ng ating Marikina, ilagay natin si Koko Pimentel. Kailangan natin siya sa Kongreso.